Magandang araw sa inyong lahat! Sa video na ito, pag-uusapan natin ang mga pinakabagong update sa G S I S at D E P pension na nagsimula na ngayong November at Disyembre dalawang libo at dalawampu't lima. May limang mahahalagang batas at programa na kailangang malaman ng bawat pensioner at susunod pang retirees. Huwag palampasin ang mga pagbabagong ito dahil direkta itong makakaapekto sa inyong buwanang pensyon at mga benepisyo. Alamin natin kung paano kayo makikinabang, magkano ang tataas ang inyong pensyon, at ano ang mga kailangang gawin para matanggap ang inyong mga karapatan. Manatili hanggang sa dulo dahil maraming mahalagang detalye na hindi dapat palampasin. Kumusta kayo mga kapamilya? Sa video na ito, bibigyan ko kayo ng kumpletong impormasyon tungkol sa mga bagong programa at batas na nakakaapekto sa ating mga G S I S at pensioners simula ngayong November at Disyembre dalawang libo at dalawampu't lima. Napakahalaga ng mga update na ito dahil hindi lang ito simpleng dagdag sa pensyon, kundi ito ay mga batas at programa na magbibigay ng mas maayos na kinabukasan para sa ating mga matatanda at retirees. Nagsimula na ang pinakamahalagang pension reform sa kasaysayan ng S I S ngayong taon na ito. Ang programang ito ay unang anunsyo noong Hulyo dalawang libo at dalawampu't lima at naging epektibo na ngayong Setyembre, pero ang mga benepisyo nito ay patuloy na ramdam hanggang sa November at Disyembre. Ang S S Pension Reform Program ay aprobado ng Social Security Commission sa pamamagitan ng Resolution Number tatlong daan at apatnapu Series dalawang libo at dalawampu't lima. Ito ang unang multi-year pension increase sa loob ng animnapu't walo taon ng S I S. Ang programa ay sumusuporta sa direktiba ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior na protektahan ang kinabukasan ng mga manggagawang Pilipino. Ang pinakamagandang balita dito ay ang taunang pagtaas ng pensyon na magsisimula ngayong dalawang libo at dalawampu't lima at magpapatuloy hanggang dalawang libo at dalawampu't pito. Para sa mga retirement at disability pensioners, makakakuha kayo ng isa zero porsyento na pagtaas bawat taon sa loob ng tatlong taon. Ibig sabihin, sa loob ng tatlong taon, ang inyong pensyon ay tataas ng humigit kumulang na tatlumpu't tatlo porsyento. Samantala, para naman sa mga death o survivor pensioners, ang pagtaas ay lima porsyento bawat taon, nakabuang labing-anim na porsyento pagkatapos ng tatlong taon. Ang magandang balita pa dito ay hindi na kailangan ng dagdag na kontribusyon mula sa mga members para pondohan ang reform na ito. Ito ay nangangahulugang tataas ang inyong pensyon ng walang dagdag na bayad. Halimbawa, kung ang inyong kasalukuyang pensyon ay dalawang libo dalawang daan pesos bawat buwan, sa Setyembre dalawang libo at dalawampu't lima, ito ay tataas sa dalawang libo apat na daan at dalawampu pesos dahil sa isa zero porsyento increase. Sa susunod na taon, Setyembre dalawang libo at dalawampu't anim, ang bagong isa zero porsyento ay ilalapat sa dalawang libo apat na daan at dalawampu pesos, kaya magiging dalawang libo anim na daan at animnapu't dalawa pesos na ang inyong pensyon. Sa dalawang libo at dalawampu't pito, tataas pa ito sa dalawang libo siyam na daan at dalawampu't walo pesos. Sa kabuuan, nakakuha kayo ng karagdagang pitong daan at dalawampu't walo pesos bawat buwan mula sa inyong orihinal na pensyon. Para sa average retirement pensioner na may apat na libo siyam na daan at dalawampu't tatlo pesos na buwanang pensyon bago ang reform, ang halaga ay tataas hanggang anim na libo limang daan at apatnapu't walo pesos pagkatapos ng tatlong taon. Isang pagtaas na isang libo anim na daan at dalawampu't lima pesos o tatlumpu't tatlo porsyento. Ang programang ito ay makikinabang sa mahigit tatlo punto walo milyong pensioners sa buong bansa, kabilang ang dalawa punto anim milyong retirement at disability pensioners at isa punto dalawa milyong survivor pensioners. Ayon sa kalkulasyon ng S S S, ang reform na ito ay magdudulot ng siyamnapu't dalawa punto walo bilyong peso sa ekonomiya mula dalawang libo at dalawampu't lima hanggang dalawang libo at dalawampu't pito. Ang pera na ito ay magagamit ng mga pensioners para sa pagbili ng pagkain, gamot, bayad sa kuryente at tubig, at iba pang pangangailangan. Ito ay tutulong hindi lang sa mga pensioners, kundi pati na rin sa buong ekonomiya ng bansa. Ngayon, pag-usapan naman natin ang labintatlo D A month pension para sa Disyembre dalawang libo at dalawampu't lima. Ito ay taunang benepisyo na ibinibigay ng I S at B S I S sa lahat ng qualified pensioners bawat Disyembre. Ang labintatlo D A month pension ay katumbas ng isang buwan ng inyong regular na buwanang pension. Kung ang inyong regular pension ay limang libo pesos, ang inyong labintatlo D A month pension ay limang libo pesos din. Kung pitong libo limang daan pesos naman, pitong libo limang daan pesos din ang makakatanggap ninyo. Ang release date para sa labintatlo D month pension ay karaniwang nasa unang linggo ng Disyembre. Base sa mga nakaraang taon, ang S S C at G I S ay nagsisikap na ilabas ang pera bago magpasko upang magamit ng mga pensioners sa kanilang mga paghahanda at pangangailangan sa panahon ng Kapaskuhan. Para sa S S S pensioners, ang pera ay direktang idedeposito sa inyong bank account na nakarehistro sa disbursement system. Para naman sa G I S pensioners, ang pera ay i-credit sa inyong G I S e-Card Plus o UMID Card. Ang labintatlo D A month pension ay tax-free, ibig sabihin walang bawas na buwis dito. Lahat ng active I S at G I S pensioners ay makakakuha nito, kabilang na ang mga survivors at dependents na tumatanggap ng monthly survivor pension. Ang tanging kinakailangan ay ang inyong account ay dapat active at walang suspension. Ang benepisyong ito ay hindi lang tumutulong sa mga pensioners na gumugugol ng mas malaki sa Pasko, kundi ito rin ay nagbibigay ng peace of mind at financial security sa panahon na ang mga gastusin ay tumataas. Ang pangatlong mahalagang update ay ang bagong patakaran para sa loan programs ng I S. Noong nakaraang taon, ang interest rate para sa salary loan at calamity loan ay isa zero porsyento per annum. Ngayong dalawang libo at dalawampu't lima, ang S S S ay bumaba na ang interest rate para sa Calamity Loan Program sa pito porsyento lamang. Ito ay malaking tulong para sa mga members na nangangailangan ng emergency financial assistance, lalo na pagkatapos ng kalamidad tulad ng bagyo, lindol o iba pang natural disasters. Ang revised guidelines ng Calamity Loan Program ay naglalaman din ng mga pagbabago sa proseso ng application at renewal. Sa ilalim ng bagong patakaran, ang renewal ay maaari na pagkatapos ng anim na buwan mula sa unang loan at ang activation process ay pinasimple na upang mas mabilis ang pagpoproseso ng tulong pinansyal. Ang programa ay sumusuporta sa pangangailangan ng mga members na mabilis na makakuha ng pondo sa panahon ng krisis. Ang pang-apat na update ay tungkol sa Annual Confirmation of Pensioners o A C O P. Ito ay isang patakaran na nagre-require sa mga pensioners, lalo na sa mga edad walumpu pataas at sa mga nakatira sa ibang bansa, na magpasa ng proof of life o life certificate bawat taon. Ang layunin ng A C O P ay siguruhin na ang pensyon ay napupunta sa tamang tao at hindi sa mga fraudulent claims. Para sa mga pensioners na nasa Pilipinas at wala pang walumpu taong gulang, ang proseso ay mas simple. Ngunit para sa mga senior pensioners at overseas pensioners, kailangan ng dokumentasyon tulad ng valid government-issued V, birth certificate, at iba pang supporting documents. Ang S S S ay nag-anunsyo na mayroon silang mas flexible na paraan para sa mga pensioners na mahihirapang pumunta sa branch offices. Kasama dito ang home visits ng mga D S E T personnel para sa mga matatandang hindi na makalabas ng bahay. Ang A C O P ay karaniwang ginagawa sa birth month ng pensioner, kaya importante na bantayan ninyo ang notice mula sa S E T o G S I S at siguruhin kumpletuhin ang requirements sa tamang panahon. Ang ikalimang update ay ang mga bagong patakaran para sa documentation requirements na nagsimula noong Mayo dalawang libo at dalawampu't lima. Ngunit ito ay patuloy na ipinapatupad hanggang ngayon at mahalaga pa rin na malaman ng lahat. Ang S S S at G S I S ay nag-require ng updated personal at financial records mula sa lahat ng pensioners. Ang mga dokumentong ito ay kinakailangan para sa verification, identity proof, banking information, at life certification. Ang deadline para sa compliance ay Mayo tatlumpu't isa, dalawang libo at dalawampu't lima, ngunit kung hindi pa kayo nakakapasa ng updated documents, kailangan pa rin ninyo itong gawin ngayon para maiwasan ang suspension o delay ng inyong pension. Ang mga required documents ay kasama ang valid government-issued I D tulad ng passport, U M I D o driver's license, latest proof of address, updated bank account information, at iba pa. Ang mga pensioners na hindi makakapag-submit ng complete documents ay maaaring makaranas ng delayed payments o temporary suspension ng pension hanggang sa makumpleto ang requirements. Kung may problema kayo sa pag-submit ng documents, maaari kayong pumunta sa nearest S O G S I S branch o magtanong sa kanilang hotline para sa tulong.
Para sa mga G S I S pensioners, ang payment schedule ay regular na bawat ika-negatibo walo ng buwan. Kung ang ika-negatibo walo ay Sabado, Linggo o holiday, ang pension ay i-release sa huling working day bago ang ika-negatibo walo. Para naman sa S S S, ang payment schedule ay nakadepende sa penultimate digit ng inyong I S S number, ibig sabihin ang pangalawang huling digit ng inyong numero. Halimbawa, kung ang inyong I S S number ay nagtatapos sa animnapu't pito, ang penultimate digit ay anim. May specific schedule ang S S S para sa bawat digit, kaya importante na i-check ninyo ang inyong I S S number at alamin kung kailan ang inyong payout date. Ang mga payment ay idedeposito directly sa inyong registered bank account, kaya siguruhing updated ang inyong banking information at active ang inyong account. Ang lahat ng mga update na ito ay bahagi ng mas malaking layunin ng gobyerno na palakasin ang social security system para sa lahat ng Pilipino. Ayon kay Finance Secretary Ralph Recto, ang pension reform ay hindi lang para sa kasalukuyang pensioners, kundi para din sa mga susunod pang henerasyon ng manggagawa. Ang programa ay actuarially sound, ibig sabihin na ang S S Fund ay mananatiling financially stable kahit na may mga pagtaas sa pension. Ang pagtaas ay ginawa na walang dagdag na kontribusyon dahil sa matatag na performance ng S S investment portfolio at sa mga natapos na contribution rate increases mula dalawang libo at labinsyam hanggang dalawang libo at dalawampu't lima na mandato ng Social Security Act of dalawang libo at labing walo. Para sa mga gustong mag-verify ng kanilang eligibility o mag-update ng information, maaari kayong pumunta sa E online account o sa G S I S online portal. Pwede rin kayong mag-download ng S S mobile app para mas madali ang pag-access sa inyong records. Kung may mga tanong kayo o kailangan ng tulong, makipag-ugnayan sa T E H hotline o sa G I S Member Assistance Center. May mga available din na branch offices sa buong bansa kung mas gusto ninyong personal na pumunta at makipag-usap sa mga S E o G S I S personnel. Huwag kalimutang magdala ng valid I D at iba pang supporting documents kapag pupunta kayo sa branch. Sa pagtatapos, ang mga update na ito ay nagdudulot ng malaking pagbabago sa buhay ng milyon-milyong Pilipinong pensioners. Ang pension reform, ang labintatlo D a month pension, ang mas mababang interest rate sa loans, ang simplified A C O P process, at ang updated documentation requirements ay lahat ng ito ay parte ng isang comprehensive program na naglalayong protektahan at palakasin ang financial security ng ating mga matatanda at retirees. Ang mga batas at programa na ito ay hindi lang simpleng numero sa papel, kundi mga tunay na tulong na makakaapekto sa araw-araw na buhay ng mga taong nagtrabaho ng mahabang panahon para sa ating bansa. Kaya naman, huwag palampasin ang mga opportunity na ito. I-check ang inyong status, i-update ang inyong documents, at siguruhing nakakakuha kayo ng lahat ng benepisyong karapat-dapat para sa inyo.
Sana nakatulong ang video na ito sa inyo. Kung natuwa kayo sa impormasyon na ibinigay namin, huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe sa aming channel para sa mas maraming updates tungkol sa G S I S at iba pang government programs na makakatulong sa inyo. I-click ang notification bell para hindi kayo makaligtaan ng mga bagong videos. Share din ang video na ito sa inyong mga kaibigan at pamilya na pensioners o malapit nang mag-retire para sila rin ay makinabang sa mga impormasyong ito. Maraming salamat sa inyong panonood at hanggang sa susunod na video. Ingat palagi at God bless!